Paano mabubuo mo yung isang project mo kung ang butas nila ay the same side? Ayan. Good day mga pads! Welcome to paDIYskartehay TV. So ayan, tapos na sana tayong maglagay ng mortise and tenon para maging buo na yung rocking chair natin. Ayan o. Kung nakikita nyo ito, itong part na to, yung dalawa is, yun yung connection nilang dalawa nung isa. Ang problema ngayon, pads, ay ito. Ito ang masaklap. Ano bang ginawa mo, Mang Ben? The same sides yung nabutasan natin. Gaya nito. Ito. Tsaka dito. Dito. Ayan. Ang problema, same side sila. Ito. Ayan o. Tsaka ito. So, masaklap. Dito yung butas. Pero nalagay natin yung butas doon sa likod. So, yun yung masaklap. Ang masaklap na nangyari sa rocking chair. Pero okay lang. Marirepair naman yan. Maayos yan. So, ito yung gagawin natin ngayon. Bubutasan natin yung kabila. Pagkatapos, tatapalan natin yung mga butas na maling butas na nagawa. Tsaka, assemble na natin. So, mamaya, maya, ma-assemble na to. Ito yung masaklap. Kung mayroong mga karpintero, kung mga veterano, pinagdaanan na rin nila ito eh. Ayan o. Ito yung butas. Teka lang. Paano mabubuo mo yung isang project mo kung ang butas nila ay the same side? Ayan. Nakikita nyo ba yan? Ayan o. Parehas yung sides. So, hindi mo mabubuo yan. Hindi opposite sides yung na lagyan natin ng mga butas. So, ang gagawin ni Mang Ben, iiyak na lang. <laughs> Hindi. Babaguhin natin yung mga butas. Tapal na lang. Medyo pangit yung output pero gawa natin ng paraan na magiging camouflage siya dito sa kahoy pagkatapos ng magawa. So, ayan muna mga pa-share natin sa inyo. So, ito yung babantayan nyo pag naggawa kayo ng mga furniture. Always remember yung right side na magiging assembly nyo, tsaka yung kumbaga yung inner tsaka outer side. Kasi ito yung nangyari sa akin ngayon. Palaging I-check, double check pag itong part na ang gagawin ninyo. Yung mag-a-assemble na kayo para tumayo na yung isang project, yung furniture. So yan muna yung i-share natin ngayon mga pads sa furniture. I-update ko kayo mamaya pag natapos na to. Ma-correct na natin itong mga butas na to. Matapalan na, tsaka ma-assemble na. So hanggang dyan na lang muna. Ciao!